Ayan guys, i-update ko lang kayo dun sa aking uh, inahin na may labing dalawang buwik. Uh, kung mapapansin niyo, ito yung mga magkakapatid na, na, na nagsusuka. Pag sila ay kumakain, isinusuka din nila yung kanilang dinidede. So ngayon, uh, inalam ko kung ano ang dahilan kung bakit sila nagsusuka. Ay, yun ay dahilan sa, uh, kung, ma kung mapapansin niyo dun sa unang, sa unang vlog ko, ay uh, ginamot ko yung uh, aking inahin kasi siya ay kakaunti ang gatas. At yung pala, kaya kakaunti ang gatas niya ay barado ang kanyang mga dede. Kung kaya siya ay binigyan ko ng uh, two point five uh, petoxal para mawala yung barado sa kanyang dede at mailabas niya yung mga panis na gatas. At uh, binigyan ko din siya ng C B G nang sa, nang sa ganun ay uh, dumami ang kanyang gatas. At yun nga naman, na, nakita ninyo dun sa vlog ko na pumapar, pumupuransit talaga yung kanyang gatas. So, iyong paggagamot ko dun sa inahin, may connection iyon kung bakit nagsusuka tong mga buwik na ito. At iyon ay dahil sa nadidi nila yung uh, panis na gatas at inilalabas nila. At uh, uh, mas maganda naman na isuka din nila yung uh, kanilang uh, nadiding panis na gatas. At ayan guys, kung mapapansin ninyo, sila ay maganang magana na uling uh, dumede. Dahil nga sila ay akin ding binigyan ng gamot. Oral suspension ang aking iginamot sa kanila na antibacterial. At iyon ay makikita rin ninyo dun sa aking vlog na uh, limang araw kong ginagamot itong mga buwik na ito. Magat hapon ay nagdadrops ako sa bunganga nila ng uh, tatlong beses. At, at iyon ang naging dahilan kung bakit sila ay uh, gumaling. At ayan guys, nakakatuwa lang kasi syempre sila nga ay maigi na uling dedede. So, uh, um, dahil bukas ay Saturday at Sunday, tuturuan ko naman sila kung papaano sila kumain ng solid food o kaya ng um, poster milk para makabawi sila sa laki. Kasi ilang weeks na lang ay ihiwalay ko na rin tong buwik na ito. Kaya um, kailangan ko silang uh, bigyan ng alternatives. Ayan.
Nakakatuwa ang may, ang may alagang baboy kasi para yung mga anak, kailangan hindi lang basta ikaw uh, magpapakain, kailangan ikaw ay naka-hands-on sa kanila. Maya-maya ay titingnan mo, i-check mo ang kanilang dumi, i-check mo kung sila ba'y maganang kumain, at sila ba ay nakakadede ng maayos sa kanilang inahin. Kasi kagaya niyan sila'y labing dalawa, uh, mag-aagaw at mag-aagawan din yan ng dede. Ano? So, yan. At ako'y natutuwa sa inahing ito kasi nga, uh, alam nyo ba na um, dumating sa point na uh, one hundred days nagkasakit itong inahin kong ito. At uh, sa awa ng Diyos ay ginamot ko siya, tinurukan ko siya ng, um, ng antibiotic na safe, oxytetracycline na safe para sa buntis. At sa awa naman ng Diyos ay lumabas ang kanyang buwik na i-success niya ng panganganak at lahat yun ay buhay. At ika one hundred ten days ay uh, nanganak ang aking inahin. So four days advance siya para, para sa kanyang uh, deadline. At uh, ako ay natutuwa sapagkat uh, naka, uh, nakaraos ang maayos ang aking inahin. So, ayan guys, binibigyan ko din siya ng tamang pagpapakain. Ah, nilalahokan ko ng Tripolac endorser yung kanyang pagkain. Tapos naglalahok din ako ng isang kutsara sa kanyang uh, bawat isang araw ng, anong tawag dito? Yung, yung electrolytes. Binibigyan ko din siya ng electrolytes araw-araw. At sa awa naman ng Diyos ay bumalik ang kanyang Uh, sigla. So, ayan guys, tingnan ninyo, nakakatawa sila, di ba? Para silang mga anak ko. Alam niyo ba, pag marami kayong alagang baboy, kailangan hands-on talaga kayo. Kasi iikutin mo talaga yung bawat pitak ng iyong piggery. Kasi kagaya dun sa isa, meron dong inuubo, so akin ang inihiwalay. Pag kasi ganitong malusog yung iyong inahin, ay wala namang masyadong magiging problema sa mga buwik. Karaniwan nagkakaroon, nagkakaroon lang yan ng problema kapag iyan ay iyong ihihiwalay dun sa kanyang inahin. At bago ko siya ihiwalay ay magbibideo naman ako kung ano ba yung prevention para sila ay makaiwas sa pagtatai. So, uh, one week before ay sila ay aking uh, papainumin ng digestive para tumibay ang kanilang bituka.
Ayan, kung mapapansin ninyo, meron din akong pagkain nilagay dun sa semento. Iyan ay uh, kinakain-kain din nila yan. So bukas, kung mapapansin ninyo, merong ilang maliit. So iyay para makahabol ay aking papadedehin ng poster milk. So bibili pa lang ako at iyon ay akin ding ibablog. Para makita din ninyo na kung ibablog ko kung makakahabol ba yung maliliit. Kasi yung kanilang mga kapatid is malaki. Ay merong ilang medyo iwan ng liit, kaya iyon ay ating uh, hahabulin. Bibigyan natin siya ng alternative supplements. Ay, ito nga palang inahin kong ito ay binibigyan ko din ng sisical powder, isang kutsara kada pakain sa bawat araw. Para nang sa ganun ay maganda kasi yun at yun ay nakakapagpalakas uh, ng kanyang uh, katawan, nakakapagpalakas din ng kanyang dede, ng kanyang mga paa. So yun lang guys, maraming salamat. Thank you.